Oh, yan na naman, miniscam na naman, mga bossing ko naman, oh. Mga engot naman talaga, oh.
1,000 yung ano, na-reserve na.
Buti nga sir, 1,000 lang binigay.
Kaya nga eh.
Oh, hindi, 3,000.
3,000 ang hinihingi.
Madam, ganito ah, minumurahan yung presyo para mag-down kayo. Ginagawa kayong tanga. Nagpapakatanga naman kayo, di ba?
Pero 500 plus ang followers, 500K.
Oo, oh, madam, yun nga lagi ko sinasabi, no video call, no down payment.
Oo. Pakita ko lang.
Teka, saan kayo?
Imus lang.
Ayan mga bossing, meron na naman na scam, oh.
Famous lang.
Ano ba naman yan, oh?
Ito oh.
Pangalawa na yan, pangalawa na.
Oo.
Ayop naman to mga bossing ko, paulit-ulit na ako.
Buti one.
Nakakabwisit naman, oh.
Pero nakakakulo account.
Pinipilit nga kami na ano, pinipilit nga kami ng 3,000 ng
Hindi naman madali kitain yung pera, eh. Kayo yung nakakawawa, eh. Di ba? Mga bossing, huwag naman kayo maging tanga.
pa-reserve.
Kayo kasi nawawalan eh.
Please lang, oh.
Kami hindi kami nawawala. Kayo nawawalan.
Ina naman! Ang tatanga naman!
Ayan. Ay, ano?
At ulit yan, buti na lang, 1,000 lang dinaw nyo.
Oh, QR code pa nga
Buti
3,000 pa nga ang
ano,
naman.
hinihingi.
So yung mga bossing ko, bali pinauulit-ulit ko naman sa inyo lagi. Oh, please lang. Kasi sayang yung perang dinadown nyo.
sabi ko wag na yan, mag-walk-in na lang tayo.
Walang murang sasakyan na maganda.
Pinanood namin lagi yung ano, nanonood kami lagi sa
Ah?
Nakapalo kami sa iyo eh.
Ayan, madam, buti na lang 1,000 lang dinaw nyo, no? Kasi kanina kasi may scam din.
Oo, pinipilit niya pa yung 3K.
Galing dito.
Nagkakagawa ko lang ng video ngayon lang din.
Panoorin nyo.
lagi kami nanonood kasi ng mga vlog mo.
Mga bossing ko, yung Boy AC Garage in Jamalix, fake account po yun mga bossing, may 500K followers na may blue badge pa. Mga bossing ko, fake account po yun, ha?
Sabi ko sa'yo, ayan no, QR code pang sinend niyo sa amin.
Mga bossing ko, please lang mag-ingat po tayo sa mga scammer, ha?
1K.
Magkano pinost yun? Eh, napag-down kayo, mura, di ba?
Ah, 1K.
Hindi, 40K.
Hindi, magkano yung presyo? Oh, walang 40K na maganda na sasakyan.
40. GLI. Oh, ito yun, oh. Ito yun.
Parang itlog na bulok ang puto.
Mga bossing ko, pinauulit-ulit ko lang po, ha? Please lang mga bossing ko, para wala na po may scam. Yung Boy AC Garage and Jamalix po, mga bossing ko. Paulit-ulit na po ako. Fake account po yun mga bossing ko, ha? Yung may 500K followers, tingin ko ginawa yun nung kalakasan namin talaga. Tapos nagpalo, syempre nakikita yung mga bid. Mga bossing ko, ginagawa kasi niya, nagpo-post ng murang sasakyan para mag-down kayo. Kasi syempre kayo, alam niyo naman mga Pinoy, pag mura,
Ah, ito yun, oh.
For ano, reservation.
gustong gusto.
Ayun.
Di ba? Tapos pag mura, may sira-sira ganito.
Take yan.
Eh wala naman 40,000 mga bossing ko na talagang suwabe.
Eh, yan eh. Ayun o, take yan.
Ah, maganda yung pintura, walang ganon. Kasi dati mga bossing ko, nagbebenta naman ako ng sasakyan na ganon kamura.
Yan yung ano niya, doon kami nag ano. Oo, oh, yan na yan na page.
Pero yung pinapost dun sa Boy AC Garage and Jamalix mga bossing ko, too good to be true masyado.
Yan pinorward niya sa amin, eh.
Ayun o.
Ha? Please lang,
Meron lang ang kasunuran o.
walang 40,000 na swabing-swabe.
Pasalubong namin.
Oo, oh, nakasunod.
Minumurahan lang nila yung presyo para mag-down kayo. So ngayon,
Kano yung dinaw niya?
Sa susunod o, kayo.
ginagawa tayong bata. So ngayon, wag tayo mag ano, mga bossing ko, wag tayong magpauto sa social media kasi sayang po yung perang dinadown nyo.
Pag-walk in na lang kayo. Sayang naman ho yung pera nyo, kayo nagpapahirap, malaki hirap.
Ito, 1K.
Ha?
Pagod na kayo, naabala na kayo, na wala pa Kayo pera.
Please, mga bossing ko, Ginagawa tayong tolongges ng mga scammer, huwag tayo magpatolongges.
Nainuman na kami.
Okay? So yan mga bossing ko, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa Boy AC Garage.
Oo.
Mga bossing, pinapaalala ko lang po kasi, alam ko po kasi na mahirap kitain yung pera.
Hindi nga sabi ko eh. Nakita mo yung ano.
Kaya lagi ko pong pinapaalala sa inyo mga bossing ko, ha? Please lang mga bossing ko, please.
Yung unang ano kasi.
Wag na wag na po kayong magda-down, ha? Ayan, buti sila bossing ko, 1K lang ang dinown.
Ito yung
Lan, murahin mo nga scammer.
Ito po, ano, scammer.
<laughs> Niyo! Wala kayong awa sa tao! Pukilang nyo!
Ayan po yung mga ano niya.
Ay ko.
Ano lang yan. Buti, 1,000 lang, kikita nila
Ayan mga bossing ka, buti 1,000 lang dinown nila. Please mga bossing ko, wag na wag po kayo magda-down. Ha? Para po sa ikabubuti ng lahat.
Sabi niya, puntahan po namin ngayon.
for reservation.
Mag-reserve ka na ng 3,000.
Ah, ayos sunod daw, huwag na ako kayo mag-ano,
Sabi ko, baka pwede 1K
Sa
mag-walk in na lang kayo.
lang.
susunod, boss, wag na po kayo magda-down, ha?
Punta kami ngayon.
So yun mga bossing ko, paalala ko lang po sana maraming makapanood nito. Ah, para iwas na po tayo sa may scam na mga followers natin. Kasi kinukuha po nila yung video or kumukuha na ibang picture, tapos ipopost do sa Boy AC Garage and Jama Leagues, tapos mumurahan yung presyo para mag-down kayo.
Sabi namin, number na lang nakita. Sa QR code ang binigay sa akin.
Ganun po ginagawa ng mga scammer na yan.
Kahit po kung nasa yung Gcash, huwag na rin kayo mag-ano.
Kaya lagi ko pinapaalala, mag-walk-in na lang kayo dito sa garahe para makapamili kayo ng maigi at
Walk in na lang kayo.
Sabi ko, hindi sir, pupunta kami ngayon.
malaman yung legit.
Hindi, mag-down na kayo para ma-reserve namin sa inyo.
Ha? We wish nyo lang dito, Boy AC New Garage, General Trias Cavite or Buena Vista 3, Barangay Hall, General Trias Cavite.
Pa-block na kayo niyan.
Hmm?
Pa-block na kayo niyan.
Para mas sure po mga bossing ko. Meron tayo dito mga binibenta, halagang 60, 70, pwede yun.
Sabihin niyo nandito kayo.
Pero 40 mga bossing sa panahon ngayon at 2025 na ngayon, wala ka na makukuha ang 40 na talagang maayos at matino. Okay? So ayan mga bossing ko, maraming salamat po and God bless po sa lahat. And mag-ingat po kasi may bagyo po tayo ngayon. Ayun, maraming maraming salamat. Mahal na mahal ko kayo lahat mga bossing ko. Geng geng.
I-delete.